Good morning! Uhahay! Update na ko mga silingan ang akong area diri nga nalukat ang akong mansanitas kung pakita sa inyo mga silingan. Mga silingan, mao na akong area diri nga gibutangan sa akong alaga nga kanding. Pero ang problema mga silingan kay nalukat ang ako ang mansanitas nara. Perting pagkalukata sa mansanitas. Mm, nasalipdan ang ako ang balon. Mao ni karon ang update dinhi mga silingan. Nahumok man gud ang punuan tong kusog sa ulan. Mao ni sakit sa mansanitas kay dali kayo malukat. Okay, naadto ta diri sa ato ang alaga. <clears throat> Kumusta, kumusta mo diha ah, mga alaga? Ah, Tuy hakaw dayon si Adan ba? Kumusta ang tulog ninyo diha? Hmm? Okay ra man diay sila.